Kumusta mga kasaliksik? Ang mga abandonadong mansyon ay nagpapakita ng kasaysayan at kwento ng mga dating nakatira sa mga ito. Kaya mula sa naiwang kabaong sa loob ng mansyon hanggang sa nakakaiyak na sinapit ng pusa ay ito ang 10 pinaka nakakagulat na bagay na natuklasan sa abandonadong mansyon. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Kabaong. Sa dinami-dami ng pwedeng madiskubre sa isang abandonadong mansyon ay sigurado akong hindi mo akalaing makakatagpo ka dito ng isang kabaong na may laman pang bangkay. Kaya naman noong natuklasan ng mga construction worker ang isang kabaong sa lugar ng kanilang pinagtatrabahuan ay talaga namang nagulat sila. Kaya agad silang tumawag ng mga otoridad para kunin at imbestigahan ang bangkay. Matapos ang pag-aaral ng mga eksperto ay natuklasan nila na ang kabaong ay nagmula pa noong 1920s at ang bangkay ay galing sa 3 taong gulang na batang babae. Nagulat din sila matapos nilang madiskubre na hindi man lang naagnas ang katawan nito, kaya't napadali ang kanilang investigasyon sa kung sino ba ang kamag-anak ng bata na agad naman nilang natukoy, kaya't ibinigay na nila ang bangkay ng bata sa mga ito para sila na ang magdesisyon kung saan nila ito ililibing. Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang. Na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertehin ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Number 9, libo-libong mga pagong. Nang may mag-report sa mga pulisya na may masangsang na amoy na nanggagaling sa abandonadong mansyon, ay agad na nag-imbestiga ang mga otoridad kaya't hindi nila inaasahan na matatagpuan nila ang isang nakakagulat na bagay kung saan sinasabing humigit kumulang 10,000 mga pagong ang itinago sa loob nito. Lahat ng kwarto ay napupuno ng mga pagong kaya't nahirapan ng mga pulisyang imbestigahan pa lalo ang mansyon. Ngunit agad nilang natukoy kung para saan ang napakadaming pagong na ito, na matapos usisain ay sinasabing nakaplanong ibenta sa merkado ng mga Asyano para kainin dahil mas madalas ginagawang potahe ang karne ng mga pagong sa kontinenteng ito. Mabuti na lamang at nadiskubre agad ito ng mga pulisya kaya't ang mga pagong ay nailipat sa animal shelter kung saan sila maaalagaan ng maayos. Number 8, Surgery Room. Sigurado akong pag may natuklasan kayong isang surgery room habang nag-e-explore sa isang abandonadong mansyon, ay agad kayong matatakot dahil akalain niyong tila ba nasa horror movie kayo. Kagaya na lamang ng naranasan ng mga nakatuklas ng abandonadong surgery room na ito. Mas namangha pa sila nang madiskubre nila na kahit na 15 taon nang pinabayaan ang kwartong ito, ay gumagana pa rin ang mga kagamitan dito, pati na ang mga gamot. Kaya't pwedeng pwede ditong mag-opera kahit na anong oras. At katabi pa ng surgery room ang examination room, storage at library, kaya talaga namang aakalain mong nasa hospital ka na pagpasok mo sa mansyon na ito.
Number 7. Bahay ng mga ahas. Kung may takot ka sa mga ahas ay siguradong hinding-hindi mo gugustuhin maranasan ang sinapit ng pamilyang ito na matapos lumipat sa kanilang tinitirhang bahay ay napag-alaman nila na ang kanilang pader ay napupuno pala ng mga ahas. Talaga namang nagulat ang pamilyang ito dahil noong nagbayad sila ng higit sa 5 milyong piso para bilhin ang bahay ay walang sinabi ang nagbebenta nito na mayroong mga ahas na nakatira sa bahay na ito, kaya't nang makatagpo sila ng 8 ahas sa unang araw nila sa lugar ay agad nila itong iniwan at isinauli sa kadahilan ng posible pa silang mapahamak o kaya matuklaw ng mga delikadong ahas. Mabuti na lamang at lumisan na agad ang pamilyang ito dahil kung hindi ay posible pang mapahamak ang kanilang mga anak, lalo na at mayroon pa silang sanggol na binabantayan. Number 6. Ginto. Hindi maitatanggi na marami sa atin ang nangangarap na makadiskubre ng ginto, kaya't sobra-sobrang saya ng isang magkarelasyon matapos nilang matuklasan ang mga gintong bars sa kanilang bahay. Lumipat sila sa kanilang tinitirhan noong 2002, ngunit taong 2009 lamang nila nahukay ang mga ginto sa kanilang hardin kung saan sinasabing 28 gold ingots ang kanilang nadiskubre na agad naman nilang ipinaalam sa mga otoridad. Matapos ang investigasyon ng mga otoridad ay agad nilang napag-alaman na ibinenta na pala ng magkarelasyon ng 23 sa mga ito at natira na lamang ang 5, pero natuklasan din nila na ang tunay na nagmamay-ari dito ay ang dating may-ari ng bahay na agad na inireklamo ang magkarelasyon na nakadiskubre ng ginto. Nakakatuwa man na makadiskubre ng ginto ay sigurado akong nagsisi ng magkarelasyon na natuklasan nila ito sa kadahilan ng na-stress lang sila lalo at dahil natalo pa sila sa kaso ng dating may-ari ay kinakailangan nilang isauli ang natagpuan nilang ginto at kinailangan pa nilang bayaran ang mga ibinenta nila sa mga ito. Number 5. Mga baril. Kung mayroong zombie apocalypse ay siguradong gugustuhin mong mag-imbak ng madaming mga baril para sa iyong kapakanan. Kaya't madaming mga nag-iisip na ito ang dahilan ng nagmamay-ari ng abandonadong mansyon na ito kung saan nila natuklasan ng napakadaming mga baril kasama na ang mga bala nito. Mabuti na lamang at agad itong nadiskubre ng mga otoridad dahil napag-alaman nila na ang mga baril ay ginagawang laruan ng mga bata sa lugar kung saan inaakala nila na hindi ito totoo. Kaya't nakakatuwa na lamang talagang isipin na walang nasaktan dahil sa mga ito. Hindi naman nakatakas ang mga bata dahil kahit na hindi nila inaakalang totoo ang mga baril ay kinailangan pa rin nilang humarap sa madaming mga parusa. Number 4. Nakatagong alak.
Nang madiskubre ng isang magkarelasyon na ito ang napakadaming mga alak na nanggaling pa noong 1920 ay talaga namang madami ang namangha. Dahil noong 1920 hanggang 1933 ay ang Prohibition era kung saan ginawang illegal ang paggawa at pagbenta ng mga alak. Kaya talaga namang sobrang rare ng mga alak na ginawa ng mga taong ito. Ang mga alak ay nakatago sa ilalim ng mga sahig pati na rin sa mga pader, kaya't kinailangan pa nilang sirain ang bahay nila para lamang madiskubre ang mga alak na ito. Sinasabing napakalaking halaga ang pwedeng makuha kung nanaisin nilang ibenta ang mga alak, kaya't pinag-isipan ng magkasintahan kung ibebenta ba nila ito o kaya ay gagawing koleksyon. Number 3, mamahaling mga sasakyan. Nang mamatay si Harold Carr, ay ibinigay niya ang kanyang mga pagmamay-ari sa kanyang mga pamangkin na agad nagulat matapos nilang madiskubre na sa mansyon ni Harold ay may nakatagong napakadaming mga sasakyan kung saan ang ilan pa sa mga ito ay merong halagang umaabot sa ilang milyong dolyar. Kasama ng mga sasakyan na ito ay ang 1937 Bugatti na sinasabing pwedeng ibenta sa halagang $8.3 million. Kaya naman talagang naguluhan ng mga pamangkin ni Harold na pati ang Bugatti ay pinamana sa kanila. Kaya't labis ang tuwa nila matapos nilang malaman kung gaano kamahal ang mga magagandang sasakyan na ito, kung saan napagdesisyon na nilang ibenta ang ilan habang balak nilang itago ang iba. Number 2, mamahaling mga pinta. Ang pag-explore sa mga abandonadong tirahan ay isa sa pinaka nakaka-excite na gawin ng mga explorer, lalo na kapag nakatuklas sila ng nakamamanghang mga bagay sa loob nito, gaya na lamang ng naranasan ng mga tao matapos nilang imbestigahan ang isang abandonadong tirahan sa syudad ng Paris na sinasabing 7 dekada nang walang nakatira. Natuklasan nila ang isang napakagandang pintang sining sa loob ng bahay na sinasabing ipininta ni Giovanni Boldini na isa sa pinakamagaling na pintor sa kasaysayan. Kaya't ang halaga ngayon ng pinta ay umaabot na sa 3 milyong dolyar. Kaya't makikita na lamang talaga kung gaano kahalaga ang mga pinta, lalo na kung maganda ang pagkakagawa ng mga ito at gawa ng mga tanyag na tao. Number 1, nakakaawang sinapit ng pusa. Ang ating mga alaga ay talaga namang mas mahal pa tayo kaysa sa kanilang mga buhay na makikita sa sinapit ng pusa na ito na kahit na inabandona na ng kanyang amo ay nanatili pa rin naghihintay sa pagbalik nito. Ang bahay ay pagmamayari ng isang lalaking pinangalan ng Alphonse na bigla na lamang naglaho noong nabubuhay ito, kaya't nabandona ang kanyang bahay kasama na ang kanyang alagang pusa na makikita sa video na namatay at naagnas habang nakahiga sa kama ng kanyang amo na tila ba naghihintay na balikan siya nito. Ngunit dahil hindi na bumalik si Mr. Alphonse ay wala nang nagpakain at nag-alaga sa pusa hanggang ito ay mamatay na lamang sa abandonadong bahay. Batay sa katawan ng pusa ay matagal na itong namatay sa kama ng kanyang amo kung saan marami ang nagsasabi na siguro ay naamoy nito ang amoy ng kanyang amo sa kanyang kama kaya't napagdesisyonan nito na dito na lamang mamahinga magpakailanman.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Napakadaming nakamamanghang bagay ang pwedeng matagpuan sa mga abandonadong mansyon. Kaya para sa'yo, alin sa mga tuklas na ito ang pinakakinamangaan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.